Magandang araw sa iyo. Narito tayo para himayin ang isang kwento na puno talaga ng aksyon, di ba? Pati politika, personal na ugnayan, grabe.
Oo, talagang komplikado. At ang pag-uusapan natin ngayon, yung pelikulang One Battle After Another. Base ito sa isang, alam mo, detalyadong spoiler na nakuha natin.
Tama. Kaya hindi lang tayo basta magkukwento ng mga pangyayari lang. Ang gusto natin ay suriin yung mga motibo, yung mga desisyon.
Exactly. Yung kahulugan sa likod ng bawat galaw, no? At kung paano nagkabuhol-buhol yung mga buhay nina Perfidia Beverly Hills.
Siya, tapos yung kasintahan niya, si Ghetto Pat Calhoun.
Oo, pati na yung kalaban nilang si Captain Steven J. Lockjaw. At syempre, yung anak si Charlene, na magiging si Willa pala?
Saka yung grupo nila, yung The French 75.
Kasama sila. So parang bubuklatin natin bawat layer ng kwento para makita natin yung mga tema, rebolusyon, pagtataksil.
Yun nga, pati yung bigat ng nakaraan, di ba kung paano yun minamana at ano ba talaga yung pamilya sa gitna ng ganitong kaguluhan.
Napaka-interesante.
So samahan mo kami sa pagsisid na ito. Simulan natin sa umpisa, no? Sa The French 75.
Sige, itong The French 75, sina Perfidia, Pat, Deandra, Mae West, Laredo at Junglepussy, sila yung grupo ng mga revolusyonaryo. Medyo matapang, sabihin na nating mapanghamon yung mga taktika nila.
Oo nga eh. At yung una nilang malaking missions dito sa kwento, yun yung sa Immigration Detention Center, malapit sa US-Mexico border.
Tama yun. At hindi lang basta nagpalaya ng mga detenido eh. May personal na target si Perfidia doon.
Si Captain Lockjaw, ano ba yung eksaktong nangyari doon? Kasi parang naglatag agad ng tension yun sa kanila eh.
Oo, habang alam mo na nagkakagulo, pinuntahan ni Perfidia si Lockjaw mismo doon sa tent niya. Tapos, pinilit niya itong lumabas na, well, nasa isang nakakahiyang kalagayan.
Ah, okay. Gets ko.
Tapos, hindi pa natapos doon, ikinulong pa niya sa isang hawla bago sila tumakas. May kasama pang fireworks display.
Grabe. Parang statement yun agad sa simula pa lang.
Exactly. Makikita mo agad yung klase ng operasyon nila. Hindi lang political, may halong parang personal na pangiinsulto. Lalo na kay Perfidia. Parang gusto niyang ipakita na dominante siya.
So doon nagsimula yung maitim na ugnayan or siguro mas tamang sabihin tunggalian nila?
Oo, tunggalian talaga. At hindi sila tumigil doon, di ba? Nagpatuloy pa sila sa mga ganong aksyon.
May pinasabog silang campaign office, tapos yung electrical tower.
Oo, yung nagpabagsak ng kuryente sa buong syudad. Medyo escalating yung mga ginagawa nila.
And sa sitwasyon na rin.
Pinapakita nito yung pag-angat ng Ng tensyon, ng level ng tactics nila. Mula sa detention center, naging citywide disruption na. At kasabay niyan, si Lockjaw lalong tumutok sa kanila.
Lalo na kay Perfidia.
Lalo na kay Perfidia. Nagiging personal na bara sa kanya eh. Hindi na lang trabaho, parang may konting obsession na.
At dito na nga papasok yung mas personal at komplikadong parte, no? May sumunod yung tangka sa bangko.
Oo, yung bank robbery, pero this time, iba na.
Iba kasi, nahuli siya. Si Perfidia.
Exactly. Nahuli siya ni Lockjaw parang mid-act habang naglalagay ng bomba.
Oh, wow. So anong nangyari? Diretso kulong.
Hindi eh. Dito pumasok yung kasunduan. Isang deal na magpapabago talaga sa lahat.
Kasunduan, anong klaseng kasunduan?
Para makalaya si Perfidia, pumayag si Lockjaw na palayain siya. Pero may kapalit. Kapalit na sexual na relasyon.
Grabe, ang bigat nun. Nagkita sila?
Nagkita sila sa isang hotel. Pero sinasabi sa source, si Perfidia pa rin daw ang may control sa sitwasyon.
Pero 'di ba mapapaisip ka rin.
Oo nga, sa ganyang setup, sino ba talaga ang may tunay na kapangyarihan? Napaka-delikadong laro niyan.
Sobra.
At ang mas matindi pa, nagbunga yon.
Nagbunga, as in.
Nabuntis si Perfidia.
Oh my, at si Pat, anong alam niya?
Akala ni Pat, siya yung ama. Wala siyang kaalam-alam. Buong puso niyang tinanggap yung bata.
Kawawang Pat, pero may nakapansin ba o may nagduda?
Yung ina ni Perfidia, si Jenny, nagpakita raw ng pag-aalinlangan. Hindi siguro sa paternity, pero sa kakayahan ni Pat na maging ama. O baka, alam mo na, may nararamdaman lang siyang hindi tama.
Pwede. Yung pressure mula sa pamilya, tapos yung kasinungalingan na kailangan panindigan ni Perfidia. Ang gulo.
Tapos, nung pinanganak na yung bata, si Charlene, may nabanggit sa source na journal entry ni Perfidia.
Ah, oo. Ano daw yung sinabi doon tungkol sa nararamdaman niya?
Ayon daw doon, nagseselo si Perfidia sa atensyon na binibigay ni Pat sa baby.
Talaga? Nagseselos siya? Para sa isang revolusyonaryo. Parang ang weird nun pakinggan.
Medyo nga. Pero siguro, doon niya na-realize na hindi niya kayang pagsabayin yung dalawa, yung buhay pamilya at yung adikain niya.
So anong ginawa niya?
Ang naging desisyon niya, iniwan niya sila, si Pat at si Baby Charlene, para ipagpatuloy yung pagiging revolusyonaryo niya.
Wow, ang sakit nun para kay Pat. Iniwan lang sila basta?
Oo, pero hindi lang yun yung problema niya kasi nalaman din niyang nasa panganib sila ni Charlene.
Paano niya nalaman?
Dumating si Lockjaw, naghahanap kay Perfidia, siyempre, tapos nagtanong tungkol sa bata. Doon nag-click kay Pat.
Na hindi lang sila basta iniwan, target din sila.
Target sila dahil sa nakaraan ni Perfidia at dahil sa sikreto ng pagbubuntis niya. Yun yung naglagay sa kanila sa peligro. Dito mo makikita, no, kung paano yung personal na desisyon, grabe yung epekto sa iba.
At parang simula pa lang yan ng pagbagsak ng lahat. May isa pang bank robbery attempt, yung The French 75, tama?
Oo, At ito naging madugo na. May nabaril si Perfidia, isang security guard, patay.
Oh no. So hindi na lang panggugulo, may namatay na.
May buhay nang nawala. At syempre, pagkatapos nun, may habulan, ganyan, nahuli ulit ni Lockjaw si Perfidia. At this time, mas mabigat na yung kaso.
At dito na nangyari yung pinakamatinding pagtataksil.
Ito na yon, para makaiwas siya sa kulungan, para makapasok sa Witness Protection Program.
Anong ginawa niya?
Isinuko niya. Sinabi niya kung nasaan yung mga natitirang miyembro ng The French 75.
Lahat sila?
Sina May, Laredo at Junglepussy. Dahil sa info ni Perfidia, nahanap sila at napatay.
Grabe, grabe yung pagtataksil na yon. Paano naman si Pat at si Charlene?
Si Pat, para mailigtas si Charlene, napilitang tumakas. Pumunta sila sa Baktan Cross. Yun yung parang sanctuary city daw. Nagpalit sila ng pangalan.
Ah, doon na sila naging sina Bob at Willa Ferguson.
Oo, sina Bob at Willa na. Si Perfidia naman.
Anong nangyari sa kanya? Pumasok ba siya sa witness protection?
Nakapasok pero tumakas din pala eventually. Nagtago siya sa Mexico.
So, basically, wasak na talaga yung The French 75. Hindi lang dahil sa mga kalaban, kundi dahil mismo sa loob.
Internal betrayal ang tumapos sa kanila. Nagkawatak-watak, bawat isa, kanya-kanyang takbo, kanya-kanyang daladalang bigat ng nakaraan.
Fast forward tayo. Lumipas yung 16 na taon. Mahabang panahon din yun. Kamusta na nga kaya sila, sina Bob at Willa sa Bantan Cross?
Alam mo, hindi naging madali yung buhay nila. Malayo sa tahimik. Si Bob, yung dating si Pat, naging alcoholic at drug abuser.
Talaga? Parang hindi niya nakayanan yung...
Siguro yung bigat ng nakaraan, yung trauma, yung pagpapalaki kay Willa mag-isa. Si Willa naman, yung dating si Charlene.
Siya yung nag-martial arts, di ba? Kay Sensei Sergio.
Oo, si Benicio del Toro yung gumanap. Nagte-training siya pero may sama ng loob siya sa ama niya. Kasi parang baliktad na raw. Siya na yung nag-aalaga kay Bob.
Ay, dito mo talaga makikita yung long-term effects, no? Nung mga nangyari dati. Pero hindi lang sila yung nagbago. Si Captain Lockjaw, kumusta naman siya after 16 years?
Hindi siya nawala sa eksena. In fact, yung record niya bilang anti-immigration officer, yun yung nagdala sa kanya sa isang white supremacist organization.
Ah, yung Christmas Adventurists.
Oo, pinamumunuan ni Virgil Throckmorton. Tapos, nung may nagtanong daw tungkol sa chismis ng interracial affair niya noon, oo, nagsinungaling siya pero alam niya sa sarili niya na kailangan niyang burahin yung ebidensya.
Kay Perfidia.
At ang ebidensya na yon?
Ay, si Willa.
Exactly, si Willa.
So, yung nakaraan na pilit nilang tinatakbuhan, babalik at babalik pa rin pala. Grabe. Paano sinimulan ni Lockjaw yung paghanap sa kanila?
May ginamit siyang indigenous bounty hunter, si Avanti Q. Pinahanap niya tapos pinwersa si Howard Somerville.
Yun yung nagbigay ng alias sa kanila, di ba? Si Billy Goat.
Oo, siya nga. Pinaturo niya kung nasaan sina Bob at Willa. Malinaw ang plano ni Lockjaw, patayin si Bob, kunin si Willa para maitago yung sikreto niya.
Pero may network pa rin pala sila. May mga tumulong pa rin. Paano nakaligtas si Willa sa unang tangka?
Buti na lang, may nakapagbigay ng babala, si Deandra, yung isa sa mga dating French 75.
Buhay pa pala siya.
Buhay pa, naharang niya si Willa sa may school dance bago pa siya makuha ng mga tao ni Lockjaw. May isang maliit na detalye pa nga eh.
Ano yun?
Tumanggi daw yung mga kaibigan ni Willa na ibigay yung phone number niya kahit pinagbawal siya ni Bob na magka-cellphone. Minsan pala, yung simpleng pagsuway or loyalty ng friends nakakaligtas.
Totoo. Samantala si Bob naman, nakatanggap din siya ng babala pero may problema siya, di ba?
Oo, nakatanggap din. Kaya lang, dahil sa epekto ng alak at droga, hindi na niya maalala yung mga security codes nila, yung mga kailangan para makipag-communicate sa network.
Nako, paano siya nakatakas?
Nakalabas siya ng bahay bago dumating yung mga tauhan ni Lockjaw. Pero yun nga, hirap siyang makipag-ugnayan. Hindi niya masagot yung security question na, "What time is it?"
Ang simple lang sana, no? Pero dahil sa kondisyon niya, nakaka-frustrate yun.
Sobra, ramdam mo yung desperation niya na gustong malaman kung ligtas si Willa pero hindi niya magawa dahil sa sarili niyang problema.
Saan siya humingi ng tulong?
Pumunta siya kay Sensei Sergio, tapos may isa pa silang contact, si Talleyrand, na tumulong din para makuha niya yung lokasyon ng tagpuan.
Buti naman, natulungan siya ni Sensei Sergio.
Oo, pero may kapalit din. Habang tinutulungan ni Sergio si Bob, pati na rin yung ibang undocumented immigrants na kinukupkop niya, nahuli siya ng pulis.
Oh no, si Sergio pa?
Oo, para makatakas si Bob, si Sergio mismo ang nagtulak sa kanya palabas ng umaandar na sasakyan. Isa na namang sakripisyo mula sa taong tumulong sa kanila. Nakapag-hotwire naman ng ibang sasakyan si Bob para makatakas.
Grabe yung mga pinagdaanan nila, sunod-sunod.
Si Will naman, ligtas na ba siya kay Deandra? Saan siya dinala?
Dinala siya ni Deandra sa isang tagong kumbento na pinapatakbo pala ng mga madreng revolusyonaryo din.
Wow, may ganun pala.
Oo, pero doon sa kumbento, sa lugar na dapat safe siya, doon niya nalaman yung isang masakit na katotohanan tungkol sa nanay niya.
Ano yon?
Tungkol kay Perfidia.
Na itinuturing pala siyang rat, traidor, dahil sa ginawa niyang pagsuko sa mga kasama niya noon.
Ang bigat nun para kay Willa, malaman na yung nanay na hindi niya nakilala. Yun pala ang dahilan ng pagbagsak ng grupo?
Imagine mo yung impact nun sa kanya. Habang iniisip niya yan, si Lockjaw naman may sariling problema.
Ah, oo, sa Christmas Adventures. Kumalat na yung chismis tungkol sa affair niya.
Tama, at para sa isang white supremacist group, malaking issue yon. Kaya ang naging utos ng leader nila, si Virgil, oo, patayin na raw sina Lockjaw at Willa para malinis yung record ng grupo.
Kay Tim Smith. So target na rin si Lockjaw ng sarili niyang mga kasama. Pero bago yon, nahanap niya yung kumbento, di ba?
Nahanap niya, ni-raid niya yung kumbento at doon pinilit niya si Willa na magpa-DNA test.
At anong resulta?
Lumabas ang katotohanan. Kumpirmado, si Lockjaw nga ang ama ni Willa.
Diyos ko, para kay Willa, yun na siguro yung pinakamasakit. Yung kaaway niya, yung humahabol sa kanya, yun pala ang tatay niya.
Gumuho talaga siguro yung mundo niya. Tapos, dito rin pumasok yung si Avanti Q, yung bounty hunter.
Anong ginawa niya?
Inutusan siya ni Lockjaw na patayin na si Willa, pero tumanggi si Avanti. Sabi niya, hindi raw siya pumapatay ng minor de edad.
Wow, may prinsipyo pa rin.
Oo. Sa halip, binalikan niya yung ibang tauhan ni Lockjaw Pinatay niya sila bago siya mismo ang mabaril at mamatay. Yung act of defiance niya, yun yung nagbigay ng chance kay Willa na makatakas gamit yung sasakyan ni Avanti.
Ang gulo? Intense. Tapos, habang tumatakas si Willa, ano nangyari kay Lockjaw?
Nasa kalsada siya nang maabutan siya ni Tim Smith, yung inutusan ni Virgil. Binaril siya ni Smith sa muka.
Sa mukha.
Oo, bumangga yung sasakyan ni Lockjaw. Sakto naman napadaan si Bob. Nakita niya yung eksena. Akala niya patay na si Lockjaw.
Akala niya tapos na, pero si Willa hinahabol pa ni Smith.
Hinabol pa, dito na papasok yung training niya kay Sensei Sergio.
Paano natapos yung habulan nila?
Nakahanap ng magandang pwesto si Willa sa likod ng malaking bato sa tuktok ng burol. Si Smith, sa bilis ng takbo, hindi nakapagpreno, bumangga sa sasakyan ni Willa.
Okay, tapos?
Lumapit si Smith, dito ginamit ni Willa yung mga revolutionary codes na natutunan niya. Nagtanong siya.
At hindi nakasagot si Smith.
Hindi, kaya ginawa ni Willa ang kailangan niyang gawin. Binaril niya si Smith hanggang sa mamatay.
Parang inako na niya yung part ng identity niya, pero for survival.
At sakto, dumating si Bob.
Oo, sa wakas, pagkatapos ng lahat ng yon, nagkita ulit sila. Ay, salamat. Pero teka, si Lockjaw, akala ni Bob patay na. Anong nangyari talaga sa kanya?
Hindi pa pala siya patay, buhay pa, pero grabe yung pinsala sa mukha niya. Bumalik siya sa headquarters ng Christmas Adventurers.
Anong ginawa niya doon?
Nagsinungaling na naman, sabi niya, sinirape siya pabaliktad daw ni Perfidia para pagtakpan yung totoo.
Naniwala ba sila?
Pinalabas nilang oo, pinalabas nilang ipupromote pa nga siya. Binigyan ng bagong opisina, pero patibong lang pala.
Anong patibong?
Sa loob ng opisina, ginaba siya hanggang mamatay. Tapos, itinapon yung katawan niya sa pugon.
Grabe, brutal na katapusan para sa kanya. Parang karma.
Parang ganun nga, naging biktima siya ng klase ng karahasan na siya mismo yung nagre-represent.
At sina Bob at Willa, nakauwi na sila finally. May closure ba? Lalo na kay Perfidia?
Nakauwi sila. Pagdating nila sa bahay, may ibinigay si Bob kay Willa isang sulat.
Sulat, galing kanino?
Galing kay Perfidia, naka-address ba sa Charlene? Sabi sa source, yun daw yung naging daan para maintindihan ni Willa at siguro mapatawad na rin niya yung ina niya kahit hindi na sila nagkita.
So may potential for healing kahit papano. Pero ano yung dulo? Ano yung pinili ni Willa?
Nasa bahay sila, tapos nakarinig si Willa sa radyo. May balita tungkol sa isang malaking protesta sa Oakland.
Oh, anong ginawa niya?
Nagpaalam siya kay Bob, nagdesisyon siyang pumunta doon sa protesta.
Pumunta siya. So parang handa na siyang sundan yung landas ng mga magulang niya?
Mukhang ganun nga, parang niyakap na niya yung pagiging revolusyonaryo. At si Bob naman, imbes na matakot para sa kanya, parang may pagtanggap na. Hindi na siya natatakot para sa future ni Willa.
Wow! Yan pala yung buong ikot ng kwento ng One Battle After Another. Grabe, no? Mula sa The French 75, sa love triangle nila Perfidia, Pat Bob at Lockjaw.
Hanggang sa pagtataksil, pagtakas, tapos yung pagbabalik ng nakaraan para hamunin yung next generation, si Willa.
Napakaraming pwedeng pag-usapan dito. Yung tension talaga between ideology at personal life.
Oo. Tapos yung iba't ibang mukha ng betrayal, no?
Sa prinsipyo, sa kasama, sa pamilya, pati sa sarili.
At yung bigat ng minanang trauma. Paano ka bubuo ng sarili mong identity kung galing ka sa ganong kagulong nakaraan?
At yung konsepto ng pamilya dito, di ba? Hindi siya yung usual. Pamilyang binuo at sinira ng rebolusyon, ng mga sekreto, ng pagtataksil.
Parang yung mga personal na laban nila, salamin din ng mas malalaking laban sa lipunan. Laban sa sistema, laban sa paniniil.
Pati laban sa sariling mga demonyo. Very complex talaga.
At para sa iyo na nakikinig, may iiwan kaming tanong para pag-isipan mo. Sa dulo, pinili ni Willa na pumunta sa Oakland sa protesta. Para sa iyo, ano kaya ang ibig sabihin ng desisyon niyang yon?
Ito ba yung paglaya niya sa cycle ng violence at betrayal na minana niya? O umpisa pa lang ito ng pagpapatuloy ng mapanganib na landas na sinimulan ng mga magulang niya? Isa na namang laban ba ang hinahanap niya?
Pag-ako ba yon sa responsibilidad o pagtakas pa rin sa personal niyang healing? Isang bagay na pwede mong pagnilayan pa.
Oo ma.
Maraming salamat sa pagsama mo sa amin sa malalim ang paghimay na ito ng kwento ng One Battle After Another.
Salamat sa pakikinig. Hanggang sa susunod.